Nasubukan mo na ba ito sa bangus? For today's video ay magluluto tayo ng kakaibang bangus recipe na siguradong mapapa-unli rice ka sa sobrang sarap. Welcome guys sa Kain Noypi. Tara na't umpisa na natin ang pagluluto. Sa isang kawali ay iluto natin ang karne ng baboy hanggang sa ito ay magmantika. At huwag kalimutang haluin ng paminsan-minsan. At this point ay okay na ang ating karne. Umpisan na nating maggisa ng bawang. Isunod na natin ang luya. Ilagay na rin natin ang sibuyas. Igisa natin ang mga ito hanggang maging aromatic. Maglagay rin tayo ng asin pandagdag lasa sa karne at syempre durog na paminta. Kung nanonood ka pa rin at this point, paki-comment naman ang iyong location para alam namin kung saan nakaabot ang video na ito. Ilagay na natin ang sili, siling haba at syempre ang ating main ingredient, bangus. Lagyan rin natin ito ng asin, vinegar, at syempre sapat na tubig. Ang ating mga sukat ay tansyahan lang at kapag kumulo na ay you can taste and adjust. Takpan at lutuin sa katamtamang apoy hanggang sa lumambot ang karne. You can add water if needed and adjust the taste. By the way, shout out nga pala kay Ma'am Carmen Sian of Los Angeles, California, U S A, Lenny Salosa of Biñan, Laguna, Karen Morita of Japan, and Fe Apostol of Dasmariñas, Cavite. Ilagay na natin ang mga nahiwang talong, sili, siling haba, takpan at lutuin ng mga ilang minuto. Ayan, at luto na ang ating paksiw na bangus with pork liempo. Ready to serve na at ihanda na ang isang kalderong kanin at malamig na Coke. Siguradong mapapakanin ka sa sobrang sarap dahil sabaw pa lang ay ulam na. Kain na mga kanoypi!
Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutang i-share at itag ito sa mga friends and families mo. At kung bago ka pa lamang dito sa aming page ay mag-follow ka na para di ka mahuli sa aming bagong recipe. Hanggang sa muli!